Tingnan nyo, example na lang, hindi lalayo pa ba tayo? Ang dami ko pong nakasabayang nag-YouTube. Especially sewing Tagalog ah. Sino na lang naiwan? Bakit? Kasi hindi nila nakuha yung kita na iniisip nila dun sa pagbablog. Kaya sila huminto. Kasi naniniwala ako na kung nakuha nila yung kita nila sa pagbablog, hindi hihinto yan sila. Hindi sila maghahanap ng other source of income. Yun yung kaibahan sa akin. Mulat sapul, nung nag-umpisa ako, ang iniisip ko lagi, eto kinuwento ko to doon sa isang vlog ko eh. Iniisip ko lagi, ano yung matututunan, ano yung kaya kong ibigay na value dun sa mga nanonood sa video natin. Yun yung lagi kong iniisip. And then, byproduct na lang yung kinikita. Kasi, lagi nyo tatandaan, pag ang ibinibigay nyo sa kliyente is yung value, ano ba yung tinatawag na value? Lagi nyo naririnig yan eh. Yung value is yung good intention and also yung nagpo-provide ka ng solution sa problema ng mga nanonood sa'yo or yung mga nagiging kliyente mo. Nagpo-provide ka ng solusyon. Halimbawa, may mga tao mananahi na napakagaling. Hindi sila marunong maggawa ng pattern. Gusto nilang magbuo ng sarili nilang damit. Lagi lang silang nagtatahi o nakikipatahi or empleyado ng isang patahian. Hindi sila marunong mag-cut. Maraming mananahi na ganyan. Hindi marunong mag-cut, pero magaling manahi. Ginawa ko, gumawa ko ng video kung paano magka-cut ng pattern, kung paano mo gagamitin yung damit mo as pattern, then kung paano mo siya tatahiin. Maraming natuto dyan. Nakapag-provide ako ng solution sa problema ng ibang mga mananahi. Ikalawa is yung intention. Ano ba yung intention ko sa paggawa ng video? Ang intention ko lagi sa paggawa ng video is matuto yung mga nanonood sa akin. Kaya kung papansin niyo, hindi ko sino-shortcut yung mga tutorial. Inaaral ko yan pagdating sa pag-edit na as much as possible, pinaiiksi ko siya pero as concise as possible. Pinaiiksi ko siya pero nandun lahat ng context o yung pinakalaman nung ginagawa kong tutorial na walang malalaktawan, na pag inulit-ulit mo, makikita mo yung mga detalye na kailangan mong malaman dun sa paggawa ng certain product na yon. Kung papansin niyo, most likely especially sa Facebook, nakikita ko yung mga tutorial is for parang ano na lang eh, how you do it. Pag sinabing how you do it, hindi mo tinuturo yung video kung paano mo siya ginagawa. Pinapakita mo lang kung paano mo ginagawa. Magkaiba yon. Magkaiba yung tinuturo mo kung paano mo ginagawa yung tutorial. Magkaiba naman yung pinapakita mo lang kung paano mo siya ginagawa. Okay? So makikita niyo yan. Actually, makikita niyo yan sa mga video natin. Mahirap tumagal sa social media. Ilang 4 na taon na po tayo eh. Kasi nag-start ako 5 years. Actually, magpa 5 years na eh. Magpa 5 years na sa May 2019. Oh, ano na ngayon, 2024 na po. Ako nalulungkot din ako, yung mga ibang kasabayan ko hindi nagtuloy-tuloy. Kasi nga dati, kahit tanong nyo kay Sir JD, dati may mga iniimbitahan pa ako dito sa live ko, akyat kayo, mga kapwa ko rin mananahi nagtuturo. Ngayon wala na ako ganong maimbitahan eh, kasi wala na rin nagpatuloy eh. Hindi ko sila masisi. Kasi nga, although gusto mo yung vlogging, nakaka-enjoy mag-vlog, sa totoo lang. Nakaka-enjoy po mag-vlog, lalo na kung makakabasa kayo ng mga comment na kagaya ng comment nila Sir JD, ni Albert Dumol, ni Ma'am Lydia Siodora. Kung makakabasa kayo ng magandang comment, nakaka-enjoy talaga. Yun nga lang, dumarating ka sa point na kailangan mo mamili between dun sa gusto mong gawin at dun sa kailangan mong gawin.
Wants and needs. Oo, kailangan mo mamili dyan. Siyempre, vlogging, kumukonsumo ng oras yan eh. Pag-isip ng content, paggawa ng video, then paggawa, pag-edit, kumukonsumo yan ng oras talaga. Ngayon, yung oras na yun, hindi ko masisi yung iba, na siyempre, i-google na lang nila dun sa pinagkakakitaan nila. Sabi ko nga kanina eh, napaka taas ng ano ngayon eh. So, cost of living. Pag sinabi mataas cost of living, yung mga nabibili mo sa 1,000 dati, hindi mo na nabibili sa 1,000 ngayon. Dati yung 1,000 mo, punong-puno yung tote bag mo, eco bag. Ngayon yung 1,000 mo, plastic bag lang eh. Di ba? So hindi ko masisi yung iba nagba-vlog kung bakit sila huminto. Kasi hindi nila nakuha yung ina-expect nila doon sa realidad na nangyayari. Kaya naiiwan na lang yun talaga may mga fashion sa vlogging. Alam mo yung ano yan, yung pag-upload nyo ng mga video ngayon, legacy yan. Yan yung advantage ng mga bata ngayon na wala sa atin noon. Kung papansinin nyo, way, way, way back, 10 to 20 years ago, ang mga may camera lang, hindi naman sobrang yayaman, yung nakakaluwag-luwag talaga sa buhay. Kaya nga ako, nanghihinayang ako doon sa chance, sana kung may camera kami noon, yung mga ginawa mo nung bata ka pa, nakikita mo ngayon na matanda ka na, na papakita mo kung may anak ka na, kung may apo ka na, may papakita mo. Yun yung sinasabi kong legacy. 50 years from now, Sir JD, yung video mo. Sabihin na natin 100 years from now, wala na tayo lahat. Panibagong generation na yun nandyan. Panibagong paraan na ng pananahi yung ginagawa. More on computerized na, halimbawa 100 years ago. Kung may YouTube pa, makikita ng mga new generation ng panahon na yun, na ito pala yung lolo-lola ko. Ganito pala yung paraan ng pananahi nila noon. Di ba? Yun yung legacy. Di ba?